Ayan, ano nga ba ang tinuturo ng mga teachers doon sa special school? Same lang ba ng uh, tinuturo sa mga typical school or mga normal school? Ayan, ayan po ang sasagutin natin sa ating pong video. Ayan. And una po, nung bago ko siya ipasok sa school, nag-inquire muna ako doon sa uh, therapy school doon ni Job kasi balak ko doon siya ipasok if ever na, yun nga, akala ko kasi private lang yung mga ganyang uh, SPED school o S N E D school, yan. Kaya doon po ako nag-inquire, yan, sabi ko ipapasok ko sana ng kinder si Job kasi uh, bali yung edad niya po kasi magsi-six siya. Ayan, then nagtanong po ako kung um, in-nursery pa ba siya, yung kasi may step by step po yan, nursery, kinder, tas grade one. Ayan, kasi alanganin na nga yung edad niya. Ang um, dapat yung po malaman pala, ayan, sa mga first time mom na katulad ko ngayon ko lang po nalaman to, hindi sila nakabase sa edad. Sa kakayanan o sa dynamics ng children sila nakabase. So, ayan, ayan po yung ipapaliwanag ko sa inyo ngayon. No? Ayan, nasabi niya, um, ma'am, hindi po namin masasagot yan yung uh, mismong papasukan nyo kasi i-assess pa siya sa school. Ayan. Uh, doon po kasi sa pinasukan niya ngayon, yung sa public school nga ng, na S N E D, in-assess pa po siya. No, bago siya tinanggap, may sarili silang assessment na kasi uh, de- depende daw po sa program kung saan siya ilalagay. So may tatlo po silang program na ipinaliwanag sa akin. Yung po pala yun, ano, yung first, uh, yung E I, no, yung um, basta, ano, yung yun, early intervention na tinatawag, yung one-on-one, no, ayan. At yung pangalawa ay yung group, no, mini group siya na uh, merong mga uh, mga five children, ayan. At meron tinatawag yung big group na, no, mga twenty, uh, mas higit pa ron. Ayan, yun po yung uh, tinatawag na uh, tawag dito yung kanila pong mga uh, program, no? Ayan, yung kung saan sila, kung ano dynamics nila. Yun kasi ang tawag nila doon, dynamics, o yung kakayanan ng bata. Kasi yung sa E I, sabi ko nga doon sa uh, una kong video, yung E I po, yung early intervention, yan po yung batang hindi mabirmes, yung uh, hirap, mahirap turuan, kaya one-on-one po, no? Yung pangalawa, siguro yun yung level one, two, three, kasi sabi ng doktor, hindi po totoo yung leveling, kaya siguro iniiwasan nila yun, no? Uh, kasi doon ka nagkakaroon ng disappointment yung mga magulang, no? Pero ang totoo daw po niyan, ayan pa pala isa ko sa nalaman na ang tao lang, tayo lang daw po ang nag-level, naglagay ng level sa autis-, sa autism, pero wala po talaga, no? Kasi may posibilidad na mag-improve pa o mas stuck sa ganun, Ayan, kaya depende po yan sa kakayanan ng brain ng bata. At uh, yun nga, hindi sila nakadepende sa edad. Ngayon, ang turo po sa, ang turo po sa mga autistic uh, child, depende po sa dynamics na, yun nga sinabi ko. Ayan, uh, yung halimbawang nakita nila, kasi i-observe pa po nila yan, hindi pa regular ang classes. Yan, wala pong regular classes na mangyayari ang mga katulad nila. Ayan, dahil uh, yung assessment nila patuloy yan. Kasi uh, kadalasan nag-grow yung mga bata, nag-iiba-iba, no? Ayan, kaya yung mga diagnosis, paiba-iba rin po. So, ayan, ang sabi nila ay hindi sila more on academics kasi yung mga katulad nito, karamihan po, no? Pero hindi naman lahat kasi nga meron tinatawag na ibang level o yung, yung iba yung kakayanan ng uh, brain nila. Meron po kasing mahirap turuan, pero yung kadalasan yung mga ganito, eh matatalino na raw po. Ayan, ayan, sa isa sa mga nalaman nyo. Totoo po yun, no? Sa academics, matalino sila. Siyempre, numbers, letters, ayan, yung anak ko nga, four years old lang nagbabasa na, yung mga ganon. Ayan, kaya titingnan nila yung kakayanan ng brain ng bata uh, habang uh, nag-aano sila, yung magi-grade one na, magi-grade two, grade three, ayan. Uh, iba po ang uh, turo nila. Ang sabi po kasi nila, meron kasing batang hanggang doon na lang. Yun yung po yung ano, wag po tayo malungkot kasi nga, uh, wag daw natin paghanapan yung anak natin, wag ikumpara. Ayan, kasi iba-iba daw po sila. Meron pong nai-stuck na sa ganun yung brain. Kaya pag halimbawang tumuntong na yung ano sa teenage, uh, eh, sa pagiging teenager, ayan, eh ang tinuturo nila, halimbawa eighteen to twenty-five years old na. Ang tinuturo na daw po nila ay yung how to take care of yourself, o of themselves na, of themselves. Yan, <laughs> bahala na kayo. Basta yon, no? Ayan, ay yung kagaya ng uh, paliligo, yun, uh, kung paano magtrabaho, tuturuan na rin nila yung mga uh, kung paano magluto, ayun, may mga pictures nga po sila dun eh. Ayan, at uh, kung paano mamuhay ng halos normal na rin, no? Yun yung hindi makapagpapabigat sa mga magulang. Ayan, kaya iba, meron pong uh, mga nagtatrabaho na, no, mga tulad ng ganito. Ayan, so ganun po ang pagkakaiba ng turo ng uh, typical school sa kanila. No, more on ano sila eh, yung kung saan uh, nagkukulang ang bata, no? Halimbawa, mga social, mga social, no? So, pagso-socialize, ayan, uh, pakikipag-socialize, ayan. At uh, yun nga yung paano nila, kasi may mga needs na, no, pag teenager na, nandiyan na yung, yung dumarating na yung menstrual period nila sa mga babae, sa mga lalaki naman, yung mga urges. Yun po ang isa sa mga, uh, yun ay hindi kasama sa itinuturo, no, pero uh, nakapanood po kasi ako ng mga nagiging uh, problem pagdating ng panahon ng mga magulang, yung pinagdadaanan nilang mga ano, mga kung paano yung yung typical na teenager, no, pagka lumalaki. Ayan, yun po kasi yung ating mga uh, normal, ano, ang tawag dito, um, nature ng tao. So, ayan. Uh, pero sa kanila, sa mga teachers po nila, itinuturo na nila, yun nga, kung paano makikisalamuha at kung paano alagaan yung sarili, uh, kung paano magiging o makakatulong sa mga magulang. So, yun na po yung tinuturo nila pagka medyo uh, late na yung uh, bata, no, yun nga, na-stuck na sa pagiging, halimbawa, thirteen years old yung kakayanan ng brain niya, tas twenty-five na siya, yung ganun po. So, ayan, uh, lahat po tayo, no, lahat po tayo sa talagang sinusubok, lalo na po yung ganito, ang hirap po talaga. No, may nagsabi pa nga rito na hindi po, ano, hindi po swerte yung magkaroon ng ganitong anak. Dahil unang-una, magastos, pangalawa, mahirap, no, kaya uh, sa mga habang kaya po natin, no. Ayan, meron po pala akong uh, i-ano sa inyo sa susunod na video ko. Kaya lagi niyo po akong aabangan dito dahil may natuklasan po ako na makakatulong po sa ating uh, mga anak, no? Ayan, at yun ay sinusubukan ko na po ngayon. Ayan, babalitaan ko po kayo kapag uh, may progress na po. Ayan, at uh, yun po ang promise ko talaga dito kapag may bago ako natututunan, sineshare ko po. Kaya follow me here po, follow, share, and like po itong ating mga video at pwede rin po kayong uh, sumama sa aking pong group. Ayan, may F B po ako dyan, may Y T. Ayan, sundan nyo po ako doon, doon po tayo magkita-kita. At dito rin sa TikTok po. No? Ito ipasingit-singit lang po kasi iba yung ano ko rito. Iba yung topic ko rito. Kaysa, ito sinisingit ko lang po kasi nakita ko may nanonood din eh. So, sa mga special uh, families, dad and moms, ito po, share nyo po yung ating video. Maraming salamat po. Sana po nakakatulong. At kung may tanong, uh, iwanan nyo lang ako ng message dyan sa baba. Pipilitin ko po sagutin, lalo na pag hindi po ako busy. And marami pong salamat sa inyo sa mga tumatangkilik. Sa susunod po uling video.